Ng part ng Bauang La Union. Ayan. Ayan, ang Bauang La Union. Ayan, ito na rin yung church nila, oh. O, di ba? Wow, nice view. Guys, tara na. Lakad tayo ulit dito sa Bauang La Union. Ayan si ate nyo. Pawis-pawis. Ayan. Punta tayo doon. Sa kabila. Tingnan natin yung bell. Pa-picture nga ako dito sa may bell. Ganda ng bell nila, oh. Oh, di ba? Bye, guys. Thank you, thank you very much. Nandito kami sa may bell ngayon. Ganda ng bell, oh. Ganda siya. San Pedro Bell. Ayan ang San Pedro. Bye, guys. Thank you, thank you very much, followers, viewers. Ganyan na syempre yung followers and viewers natin dyan. Please share, comment, and subscribe my video channel. Ayan. Thank you, guys.